Diane! Oh, Diane! Diane, please.
Diane, I'm sorry.
Sige na, pupunta pa akong library eh.
Diane, pag-usapan natin to.
Kahit na anong sabihin mong excuses, magpalusot sa akin, hindi mababawasan ang sama ng loob na binigay mo sa akin. Pa-bridge-bridge ka pa. Nilalakad mo pa sa akin si Louie. Yun pala, ginamit mo lang ako para mahook siya.
Hindi totoo yan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh.
Hindi ka, Georgie. Kung ginusto mo, simple lang eh. Sana, hinila mo na lang ako sa isang tabi at sinabi mo na, hoy Diane, yung maliligaw mo. Shota ako na. Pahiram ah.
Nakikipag-break na ako kay Louie dahil gusto kong iwasan na saktan ka eh. Pero,
Pero hindi mo naiwasan. Dahil flirt ka.
Diane, totoo ang sinasabi ni Georgie.
So, alam na ninyo palang lahat all the while. At pinagtakpan niyo pa.
Diane, hindi ko alam. Nabigla rin ako.
Diane, hindi ko naman pwedeng unahan si Georgie. Ayoko makialam kasi personal to eh.
You're all guilty, Sam. Tinago niyo sa akin to to protect Georgie. Hindi ka nakialam dahil personal. Pero bakit pag may problema kang personal kay Mike, kami ang una mong tinatakbuhan? Kasi ang friendship, personal talaga yun eh.
<laughs> Diane, gusto kong isipang barkada.
Coming from you, ang kapal talaga. Akala mo lang na may barkada. Ang barkada na bubuo ng magkakaibigan. Ang magkakaibigan, hindi nag-aahasan. Naintindihan mo yun? Ha?
Tama na.
Mapapagalitan po ako ni Ma'am Sita.
Inday naman, para ako ibang tao dito ah.
Eh, bilin po kasi niya eh.
Ate, gusto ko makita si Miguel.
Natutulog siya.
Kahit natutulog, okay lang. Sisilipin ko lang naman yung bata eh.
Hindi pwede. Nag-a-adjust pa ang bata. Hindi makakatulong ang...
Ha? Nag-a-adjust? Ano nag-a-adjust? Ano nakakasama doon?
Lisa, umalis ka na.
Ate, Ako ang ina ng bata. Kahit na anong gawin mo, ako ang ina ni Miguel.
Oo, pero anong klase kang ina?
Inang nagkakaanak. Hindi nangangamkam. Tama na to, ate! Tigilan na natin to! Ano ka ba? Gumising ka nga!
Lisa, utang na loob, umalis ka na.
Hindi.
Buntis ka. Baka hindi ako makapagpigil.
Hindi ako aalis dito. Hindi ako aalis dito! Harapin mo ako!
Teka, sandali lang!
Hindi!
Umalis ka!
Harapin mo ako, ate!
Pwede ba, Lisa?
Tigilan mo na to!
Naiintindihan mo ba kung bakit ako nagkakaganito?
Huwag mong ipagkait sa akin yung anak ko! Huwag mo na idamay yung bata dito, ate!
Naiintindihan mo ba ako, Lisa?
Tigilan mo na to! Makinig ka sa akin!
Lisa! Buong buhay mo! Makinig ka! Ako ang nag-alaga sa'yo!
Ako! Pakinggan mo, ate!
Minahal kita!
Makinig ka sa akin!
Masakit din sa akin na nawala si Marco, pero si Just, si Justin, Lisa, si Justin, bakit mo pinabayaan si Justin?
Makinig ka! Makinig ka nga sa akin, ate! Sinisira mo ang buhay mo! Makinig ka! Gumising ka, ate! Gumising ka! Utang na loob! Sinisira mo ang buhay mo! Sinisira mo ang buhay ng asawa mo! Buhay ko! Buhay ng lahat ng tao na nakapaligid sa'yo! Gumising ka!
Magkaintindihan tayo. Sinira mo ang lahat! Naintindihan mo yon? Sinira mo ang buhay ko! Kahit kailan hindi mo makukuha si Miguel. Buhay! Buhay, Lisa! Kapalit ng buhay.
Anak ko si Miguel, ate! Kahit ano gawin mo, anak ko si Miguel! Ako lang ang ina niya! Ako lang!
Sa labas mag...
No! Kilala ko si Bianca Raymond. Malinis siyang trumabaho.
Halika na doon.
So sweet, so unassuming. Inosente kuno pero nasa loob ang kulo. And for all you know, ikaw talagang target niya na umpa.
Monique, please. Pwede ba tumigil ka na?
Tumigil, samantalang ang buong karir ko. Ikaw, inagaw na rin niya.
Anong inagaw? Hindi ko siya inaagaw sa'yo. At lalong wala kang karir na inaagaw ko. Kung nagkapangalan ka man, yun ay nagsimula sa atin. Ikaw, si Camille at ako. Dahil sa pagsasama at pagmamahalan nating tatlo. Dahil sa tulo ng ating mga pawis, sa oras ng ating kalungkutan at kaligayahan. Mga paghihirap na binuo nating tatlo na winasak mo. Dahil lang sa paniniwala mong ikaw lang ang magaling at tunay na anak ng Diyos. Dahil lang sa selos. Dahil sa inggit.
Tama na, tama na.
It's all right, Raymond. No harm done. Alam ni Monique na hindi totoo ang mga sinasabi niya tungkol sa akin. Sayang kung sa ganito lang pala tayo magtatapos. Napakaganda ng ating simula. Sana hindi na yun magwakas.
Monique, for once you should recognize. Si Bianca ang humatak sa inyo. Siya ang ginusto ng publiko at siya ang nagpasikat sa inyo.
Miss Elizar, Can I speak with you?
Tungkol ho ba sa itay?
Alam na niya kung ano ang sakit niya. Noon pa.
Ah, ganun ho ba?
Inilihim lang niya sa inyo magkakapatid dahil ayaw niya maging intindihin niyo pa siya.
Ano ho ba sakit ng itay ko?
Cancer. Terminal stage. Hindi na magtatagal ang kanyang buhay.
Diyos ko!
Hanggang sa ngayon, ang pakiusap sa akin ng inyong itay ay huwag pa rin ipapaalam sa inyo dahil ayaw niyang makita kayong nalulungkot. Anumang oras ay maaari siyang bawian ng buhay. Hanggat maaari,
Tatay ko!
makagagaan sa kanyang pag-alis kung pagbibigyan natin ang kanyang pakiusap.